Good morning mga papi. Ito na yung sitwasyon or itsura ng ating pond after natin maglagay ng asola. Itong part na to may asola pero nilagyan natin ng partition na kawayan. Then dito naman sa kabilang side, may asola din, may partition din, may kawayan din. So, itong space sa gitna talagang ibinakante para dito tayo maghahagis ng pagkain. So hindi sila mag-mix doon sa asola. So si asola, isang part talaga ng plano yan para ipakain sa kanila. Kaya tayo nagparami ng asola. So halos sumasabay yung pagdami ng asola ngayon sa paglaki ng ating isda. So sana mas dumami pa yung asola natin para mas makatipid tayo sa pagkain ng ating mga isda. So mabawasan ang pagbili or gastos natin sa commercial feeds. So mga papi, abangan nyo by December, hopefully makapag-release tayo nito. Target December 23 or 24, mag-harvest tayo nito. So yun lang mga papi.